Lakam Chiu nakalaya nanggulo sa labas ng bahay ni Kim Chiu. Pilit bumabalik sa mansyon nila kahit ban na at hindi muling pinapapasok. Walang babalikan pati ang mga gamit nito ay wala na roon. Hindi na rin makakalapit sa mga pamangkin na inaalagaan niya. Lahat ng mga kapatid ay naka-unfollow nga. Walang magpapatawad sa ginawa kahit anong gawin na pagmamakaawa. Ito nga ang ilang komento. Nakakasad ang balitang ito because Kim loved her so much. Kahit si Twinkle hindi na rin nakafollow kay Lakam. Si Rain na lang. Kapag nakasagad din pala ang mga mabait na tao, mahirap suyuin at malapitan muli. Wala nang rason para bumalik si Lakam. Inalis na rin siya bilang taga-manage ng mga business at personal assistant sa work. Saan na lang pupulutin ito? Gayon na walang kapatawaran ang pagsisinungaling niya. Ayon pa sa isang komento, normal at valid ang nararamdaman ng mga kapatid. Kahit anong gawin niya, ang pagmamatigas, magmamatigas pa rin ang mga kapatid. Kailangan gawin para magbago sila. Balita nga rin na may kasabwat siya. Sana lang talaga makabawi ulit si Kimmy sa pagbalik ng mga nawala sa kanya. Doble kayod ulit, thanks God, nariyan si Paulo Avelino. Nakaalalay kay Chinita Princess. Sana more blessings pa sa kanya. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman.